Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang confirm. Curry, K D, L B J magla-last dance sa Olympics. At ang bagong championship lineup ng Lakers magkakampyon. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshot. Una nga tayong dumako sa pinakabagong balita ngayon patungkol sa lineup ng Los Angeles Lakers. Alam naman nga po natin na gutom ang Lakers makabawi sa susunod na season. Kaya naman sa hindi nila matapos-tapos na paggawa ng move ay sa wakas kumpleto na nga ang kanilang binabalak na triple tower, na masasabi nating parte ito sa pagpalalakas ng kanilang lineup. Alam naman nga po natin na nasa kanila na nga itong si Christian Wood na matagal na nilang inaasam-asam. Samahan mo pa ng pagdagdag ng kanilang mga dekalidad na mga manlalaro. Ayun nga sa ilang mga N B A analyst mga kabowlers, kinatatakutan na nga sa ngayon itong lineup ng Los Angeles Lakers, dahil mapalabas o ilalim ng basket, ay mayroon silang mga dekalidad na player na kayang magdala ng malakas na impact sa kanila. Bukod pa nga dyan, kumpletos ricados na nga ang kanilang lineup ngayon dahil sa kanilang mga shooters, defenders, centers, at sasamahan mo pa ng Anthony Davis at LeBron James, na kilala na bilang isang mga Hall of Famers sa liga. Kaya naman masasabi talaga natin na pang-championship lineup ang nabuo ng Los Angeles Lakers ngayong off-season. Dumako naman tayo sa pinakabagong balita patungkol sa pagsasama muli ng mga superstar sa iisang kupunan. Matapos nga ang nangyaring FIBA World Cup, ay marami nga ang mga usap-usapan na kailangan na nga daw ng Team U S A ibalik ang mga superstars dahil ito nga ang kanilang pinakakailangan at solusyon sa problema nila. Alam naman nga po natin sa ngayon, na sanggayon na nga itong si LeBron James, bumalik at maglaro sa huling pagkakataon sa Olympics. Bukod pa dyan, kumpirmado rin nga po, na gusto rin naman nitong si Stephen Curry, na maglaro rin sa huling pagkakataon. Kumbaga desidido nga mga kabowlers, na mabigyan nila muli ng pride ang kanilang bansa. Pati na rin nga itong si Kevin Durant, ay desidido rin na maglaro sa Olympics. Kaya naman masasabi nating magkakaroon na ng One Last Dance ang mga Hall of Famer na ito. Masasabi na nga natin na isa nga itong magandang balita sa Team U S A dahil na rin sa maaring makabawi na nga sila sa pambabash at mapatunayan na sila ang pinakamalakas na bansa pagdating sa larangan ng basketball.
So that's it for today's video mga kaballers. Yan lang ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell, para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.